Diri butang. <laughs> Ka-cute sa akong barko oy. Ganahan jud kaayo ko bay. Tama ra gyud akong desisyon nga dili ko mosulod kay ma-enjoy man ko ani. Tapos sakay-sakayan ako ni unya. Pero karon magtinda-tinda sa ko para na ako'y halin. Ako si Takuri, gamay ug dako. Kini ang gunitan ug kini ang bisbisan. Kung pabukalon mo kulo-kulo. <laughs> Gwapuha gid sa akong bangka-bangka oy. Unta dili ko makita ni Kustan kay bulabog baya jud kayo to sa ako ang dula-dula. Dugay baya jud kay ko nahuman og himo ani. Unya iyarang gubaon, sumbagon man gyud na ako ba?
Hala! Si Agata man na bay? Hala, nagbangka-bangka lagi siya. Wala po di ay say nisulod. Pariha na gyud me. Pero kana siya, kung isumbong ko na siyang kuya, impas gyud na siya. Taan na po'y mahilak nga bata karon. Tapos, gubaw na ko yung dulaan. <laughs> Pero, muapil sa ko si Andula. Ug dili siya magpaapil, gubaon na gyud ako na ba?
<laughs> Enjoy gyud ani oy. Wow! Hala, mulutaw gyud ako ang bangka bay. <laughs> Bidaw be, bidaw be. Musakay daw ko be. Ha? <laughs> Kapuha jud sa akong bangka-bangka oy. <laughs> Lingawag yun oy. Tapos tinaw kayo ang tubig. Lami kayo magligo-ligo.
Hala, Agata, nindot lagi na imong dulaan. Pwede ko mo apil?
Hala, nagunsa day ka diri, Kustan? Wala ka ning sulod no.
Ikaw, naman po ka dire, wala po ka ni sulod no.
Wala mi klase. Miniskid. Hawa diri be, dili lagi ko ganahan nimo. Unya, dili lagi ko magpa-apil.
Idi dili, dili di ko mo apil. Maghimo di ko ako, kadali ra na ah. Che.
Nya, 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 nya. Maghimo di ka gimo, suyaon. Nya, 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 nya. Bum, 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 bum. <laughs> Kabuhat ako bangka, oy. Wah, nilutaw. <laughs> Nya, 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 nya. Nya, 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 nya. Bye-bye!
Lipay ba kay sa siyang bangka oh? Hilak man jud karon ba? Mulakaw lang ka. Pulihan man ako nagsakay ron. Hala, tuara, murag mulakaw na. Uy, tuara nilakaw na. Pulihan na nako nagsakay. Duta niyang bangka oy. Malingaw jud ko ani ron.
Wow, kanindot! Bidaw be, sakyan ako niyang bangkaw, mulutaw ba? Wow, nilutaw! Kahanoy! Kanindot! Oh! Ngeng, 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 ngeng!
Hoy! Giunsa man na nimo akong bangka?
Alangan, ulit man kay ka, ako na ni. Tanawa, ipaanod na ko ni. Bye-bye!
Wah, ayaw na ipaanod ba? Hala, hala! Wah, akong bangka! Akong bangka! Akong bangka!